Hello guys! Hello Incredible! Oh, long time no see no. Hmm, haggard daw Versosa na naman ako. <laughs> Naging tumanders ang muka, haggard. Ayun nga, viral na viral ngayon na si ano, si Hello Incredible. Totoo naman po kasi yung sinasabi niya. Ang pagbablog po kasi, hindi po talaga kayang bumuhay ng isang pamilya. Diba? Depende na lang sa'yo kung paano mo dinadala ang pagbablog. Sa akin kasi, dinadala ko ang pagbablog as a libangan. Libangan. Ginagawa ko siyang libangan kasi, kasi nakakaboring as a O F W kasi, gusto ko kasing malibang yung sarili ko. Kasi, pag nagbablog kasi ako, as long as masaya ako, okay lang. May sahod man or wala, okay din lang. Bakit? Kasi pampalipas oras lang kasi. Pag nag-vlog ka kasi, huwag mo masyadong dibdibin. Kasi pag dinibdib mo talaga, wala mangyayari sa buhay mo. Instead, may stress ka. Diba? Ako kasi nagbablog ako kasi masaya ako sa ginagawa ko. Masaya ako sa ginagawa ko, masaya ako sa paggagawa ng video, masaya ako sa mga sinasabi ko. Even though marami akong pinagdadaanan, parang okay lang. May sahod man o wala, okay lang. As long as masaya ka sa ginagawa mo. Kasi pag talagang dinepende mo ang pamumuhay mo o pambili ng bigas or et cetera sa pagbablog mo, realtalk, <laughs> maliit lang po ang kita. Napakaliit. Hindi po kayang bumili ng isang kilong bigas. Okay? Siguro yung mga famous, mga artista, yes, totoo po yung sinasabi ni Incredible. Siguro yung mga artista, pero imagine nyo, yung iba po kasing small content creator po kasi, ini-edit lang po nila yan pang power. Okay? Alam niyo ba yung meaning ng pow-, pang power? Kung isa ka sa mga sumasali sa mga online business, alam mo ang salitang power. Okay? Pang power lang po yung iba. Okay? Kaya pinapakita nila a million. Yung iba-iba, hindi ko naman nilalahat po ng mga vlogger. Yung iba po kasi, ginagawa nila kasi ini-edit po nila yung earning nila pang power. Para marami silang ma-encourage na manood sa kanilang content. Pero realtalk. Okay. Kung milyon ang viewers mo, nasa one hundred dollars lang sa stream ads lang yan. Okay, hundred dollars lang or more. Okay? Ay sa mga ano po dyan, nagbablog na kagaya ko, enjoy lang. Huwag niyo masyadong dibdibin. Okay? At sa mga nanghihingi po dyan, akala po nila milyonaryo po kami. Dahil sa pagbablog, yan na po ang nagpapatunay. Si Incredible. Hello, Incredible! <laughs> Ah, diba? Ah, tapos sa mga nambabash sa akin dyan, ah, get lost. <laughs> Di ba? Ganun lang. Naka, napaka-easy. Enjoy, enjoy lang kasi. Huwag masyadong dibdibin. Dinidibdib nyo kasi, inaasa nyo kasi sa pagbablog yung ano eh, pamumuhay nyo eh. Yung iba nga dyan, hindi nga nagbablog, inaasa yung buhay, pamumuhay sa, sa mga nagbablogger-vloggeran.
Ops, tamaan. Mm, realtalk. <laughs> Hello, incredible!